Ano, Father? Grabe ka naman magmukbang, Perlas. Ang laki ng bunganga mo, oy. Parang sila.
Nakita ko yung video, kinis mo si QueenDura. Tapos buong mukha niya yung naano mo na.
Parang
Yung bibig ko kasi sagad hanggang itlog eh. Ay!
Uy! Ala!
Si Father!
Father, oh! Ala, may itlog sa sinasabi, oh!
Uy!
Ilan ka naman yan? Father, ang kasalanan niyan tatlo. Sino sekretary natin ngayon?
Ba't di kayo naka-green? Naka-green kami, oh.
Pakialam namin.
Bakit? Tanong nyo kung saan si Nico at si Perlas nag-zumba kanina.
Talaga. Talaga.
Uy, ang ganda ng bagong merch ni Christian.
Anong merch niya?
Suot ni Nico.
Kamusta ka dyan?
Sino talaga? Tatlo kami dito, be.
Ikaw.
Walang suot! Walang suot!
Uy, bad. Uy. Father, try mo punta kila ano, kila Perlas. Di mo sama ng ugali.
Father, try mo mag-sleep na kasi ano na, oras na.
Yung ibig
Hindi ko nga rin alam eh. Alam, mag-thank you kayo, be. May nag...
Ano? Bagsak sa'yo,
Mag-drive ako, pwede.
Tingnan mo yung itlog niya, Father, ang itim. Ay.
Uy, wag mo itutok dyan! Uy!
Paano ka niya? Sige.
Sorry, sorry, Father. Kasi ang puti niya, Father, pero ang itim ng itlog.
Same.
Stop it! Wala na nga akong charger, kinakagat mo ba?
Brown.
Hindi, magpa-bring me ka naman.
Wala akong alam. Nag-brief pa bring.
O, ako na lang magpalaro sa inyo.
Ayaw niya talagang tahimik tayo.
Kasi Father, pag tahimik kasi tayo, Father, parang nananahimik ang bubuhay ko, Father.
Hi, Francisco. Thank you.
Kasi Father, yung ano, Father, maano talaga ako. Father, parang maligalig ba?
Uy, pero ang ganda ni Perlas sa personal, ha?
Kahit saan sa live.
Ah.
Ano kasi ah?
Pero ang ganda, yung face card mo nung gala, in fairness naman.
Oh. Hala si Cooper.
Ano? Wala si Cooper talaga dito.
Sorry, sorry, sorry. Hala ko si Cooper.
Ay, si Lucifer. Ay.
Sorry, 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 sorry.
Yes, sobrang introvert si Perlas na naging yan.
Ay, Father, meron akong kwento. Totoo itong nangyari, Father.
Horror na naman yan.
Hindi horror, ano siya, Father? Kasi dati kasi sa school namin, Father, meron, ay, sa school namin kasi, ano, meron yung parang, yung maglalaban-laban, yung mga acting-acting. Eh, nag-ano po kasi ako ng acting-acting, Father. Tapos, Father,
Uy, kamusta? Eh, ito, cute pa din.
Mas cute ako.
Siyempre, sino man sabing hindi? Ang ganda ng suot mo.
Si QD.
Mag-aakyatan na naman kayo dito, maghaharutan na naman kayo, ha?
Ako na sabi kong maganda yung suot mo eh.
Si QD.
Hindi ko alam.
Invite nyo nga.
Invite mo, Judy.
Invite mo si QD.
Yun si Judy. <laughs> Wait. Hindi, aalis na rin ako kasi may gagawin ako after. Wait, thank you po kay Aguilis.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Bakit?
Hindi naman ako ng chance ma-explore yung Thailand. <laughs> Hindi ako nakakagala dito, guys.
Ay, oo, gumala ka muna.
Oo, kasi nagla-live ka lang lagi, no?
Di ba kayo lang ang kasama ko, hindi ako makaalis. Hindi ako makabiling pagkain ko.
Oo, enjoy mo yung Thai. Enjoy mo yung Thai.
Ito, oh, enjoy mo. Kasi, so, sayang.
Love you, ma.
I miss you!
Hello.
Ay,
Ayan na.
My name is Pennywise. You wanna fuck me now?
<laughs> Si Fhukerat ba yun?
Oo.
Uy, grabe ka naman.
Pakinig ka.
Matanggapin nyo ang kailangan nyo.
Ang ganda ng ano, ang ganda ng suot mo.
Yung suot ko lang, hindi ako.
Di ba bagay sa kanya yung box braids?
Everyday ka naman maganda. Ay, bagay.
Bagay sa kanya yung box braids, di ba?
Box braids ba tawag dyan?
Oo.
Maganda, maganda naman.
Dito box braids.
Anong tawag dyan?
Braids lang.
Huwag kang gumagawa daw ng kwento. Wala daw ganun. Yung tinalungkot ka daw kanina. Why do you sad? Why do you...
Sir Junjun nandyan.
Okay lang.
Sir Junjun!
Ano, thank you sa Corgi! Habibi, I love you so much.
Ma, ano nangyari sa'yo? May nanakit?
Sino nakit sa'yo?
Yung ano, B.
Ay, wawa naman yung Wawa naman ang woman.
Wawa naman yan.
Ano? Ano?
Wawa naman. Thank you sa Corgi.
Uy, watching po si Bini Mika.
Is it ba?
Tapos nag-comment din.
Sir Junjun!
Salamin, salamin, salamin. Mama mo, Ay, sorry.
Yan talaga?
Hey!
Sir Junjun!
Nanonood si Mika.
Bini ano? Bini Mika?
Kung nandito ka, Bini Mika,
Press 1.
Magparamdam ka.
Press powder.
Ano yun? Ano, press ano? Press corgi.
Oh, nagagalit na naman yung baby.
G.
Kung nandito ka, Bini Mika, 0951.
Ay! Hindi mo
Ay, hindi ako bibigay ng number mo.
Sorry. Sorry, my bad. Red. Ah, ito. Kunyari, may friend kasi ako ang pangalan BJ. Paano siya pag, B, ano siya, Bini?
Bini.
Bini BJ!
Hey!
Yay!
Hey!
Bakit? Hindi nyo ba alam? Di ba sabi niya pag may friend siyang BJ? It's Bini, eh di Bini BJ. No meron.
Hey! Ano?
Magiging aso kayo, anong breed kayo? Anong klaseng aso?
Si Ate Pat, ano? American Bully.
<laughs> Nakita ko yung comeback niya. Ako yung tinanong? Ako?
Ako din tanong?
Di ba ikaw tinatanong?
Magiging aso ako.
Aso, maingay. Ulit-ulit na. Paulit-ulit,
Ulit, ulit. Au, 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 au.
Uy.
Damay pa. Au, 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 au.
Sakit na yan, Jenny.
Ayaw mo ng maingay na aso?
Aso talaga maingay.
Hindi sa Corgi.
Hindi ako
Eh, hindi yan.
Yung sa'yo, hindi ako.
Sa'yo na.
Thank you, Binro, tsaka kay Marble. Ay, Marboy. Wala ba si Marboy? RJ! Thank you.
Huwag ka na magtampo, pupunta kami sa'yo. 2 million ka na, di ba? Pupunta kami.
Tampo, Jenny. Pupunta kami sa'yo.
Pupunta kami sa'yo, huwag ka na magtampo.
Tara, tara, tara. Kaya nga lumalaki yung ulo. Chares.
Grabe yung ugali.
Grabe yung ano mo, bibig mo, no?
Expression na natin yun.
Hindi na yung express. Parang ano na siya.
Oo, parang may ano,
May something na parang may galit na siya sa'yo.
Parang may galit. Hindi totoo.
Ano ba edit?
Hindi totoo, totoo. Parang may something ka.
Father, mag-battle.
Father, feel ko
Kasi kung may malaking ulo ikaw.
Magbabattle tayo, Father. Pwede lang.
This is a drama. I'm the drama.
Gusto mo ba magkaroon ng pagkakataon para mamit kung sino mga gusto mong mamit? Siyempre, makakasama natin dyan sa Cebu si Eric Santos, Yeng Constantino, Jason D, Zephanie, D. Mate. And siyempre, ang ating mga beauty queens, Chelsea Manalo, and then ang ating Miss Charm Philippines. Grabe, ang dami nating masasamahan dito, mga Miss Universe. And may makakasama din natin ng VXO, G22, and YML. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sumama na kayo. So mag-unbox tayo ng ating Bingo Plus PR! So pagbukas mo pa lang neto, be, una mo makikita itong teddy bear na to na para bang kamukha ni Bingo Plus, be. Ayan, be, oh. Sobrang cute neto, kaya pwede namin to dala-dala habang nasa Cebu kami, be. Tapos meron din silang t-shirt na susuotin namin habang nasa event kami ng Cebu. And then we have also power bank in case na malobat tayo, may power bank tayo na sobrang bilis at sobrang ganda na makakapag-charge sa ating mga cellphone. And then meron din tayong ano dito guys, tumbler. Kapag nauwaw ka habang may event, ayan, may tumbler tayo ng Bingo Plus. Sobrang bongga ng Bingo Plus, ayan. At meron din po tayo neto guys, na kung saan makikita niyo yung mga artista na mga gusto nating makasama at makita sa Cebu. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sabay-sabay tayo, magkita-kita sa Cebu Carnival. Ayan. Kaya kung gusto nyo manood at makasama sa event, sumali na kayo at i-stitch itong video na to. Kaya i-comment mo lang yung link na ginawa mong video sa baba ng video na to. Dahil ako mismo ang mamimili, dahil kasama ako syempre dito sa Cebu, mamimili ako mismo sa mga ano, mag stitch sa video na to. Parang di ka nag-iisip. And then magkikita rin tayo sa side event ng Bingo Plus. And syempre, gaganapin siya sa Mactan Island Mall. Tama ba? Mag-i-start tayo ng 2 p.m. onwards!